Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel, ano? At sa video ito, update lang tayo, mga bay, ano? Para sa paparating na PBA draft ngayong linggo. Actually, bukas na. Okay, so meron nga nangyaring galawan, mga bay, ano? Para sa paparating na draft. And itong si Boss Delta Pineda and Converge, eh, gumawa na nga ng hakbang. Okay, para ma-acquire ng Converge yung number 2 overall pick ng Phoenix Fuel Masters bukas, okay, sa paparating na PBA draft. So, ang naging kapalit ng Converge dito, mga bay, no, is itong si Brian Santos at ang kanilang number 8 selection. First round pick pa rin to, mga bay, no, itong number 8 pick ng Converge. Pero inangat nila yung kanilang pick sa number 2. Mukhang meron yata silang napupusuan na player, ano, na gustong kunin para sa ngayong paparating na 2025 draft. So alam naman natin na hindi ganon kabigatin yung mga players or lineup na kasaling yung PBA draft. And masasabi natin mapipili lang natin yung mga may potential talaga para sa draft na to. And I think ang plano yata ng Converge dito, mga bay, ano, is nagbabalak yata siguro silang kunin si J.U. Chu bilang number 2 overall pick. Okay, kasi naghahanap yata sila ng big man. Okay, para sa team nila. So yung Converge yun, mga bay, no, loaded na sila ng guard. Diyan na si Stockton, Schonny Winston, and syempre ongoing na din yung kanilang negotiation dito kay Mikey Williams. And mukhang mapapapirma na yata niya ng kontrata si Mikey Williams para makapaglaro sa next conference ng PBA or next season ng PBA. And balita rin na si Boss Delta Pineda nga yung magiging head coach ng Converge sa upcoming na season ng PBA. Okay, so yan yung dapat nating abangan. And siguradong alam naman natin na itong Converge is isa sa mga independent team, ano, na hindi hawak ng MVP at SMC Group. Parang rain or shine to. So talagang nagpapalakas tong Converge, ano, na dahil dito sa ginawa nilang move. Posibleng si J.U. Chu yung target talaga nila kasi loaded na siya ng guards. And yung Terrafirma, posibleng si Dalph Panopio yung kunin nila, no? Or si Juan Gomez de Liaño. Okay? So, mababasa mo talaga kung sino yung mga nasa top 3 or top 5 na picks sa draft na to. Siguro konti lang sila. And yung mga bigating names nakasali sa draft na to. So, malalaman mo talaga, madali mo lang silang malalaman kung sino yung posibleng number 1, number 2, and number 3.
Kasi ang alam naman natin yung Terrafirma is farm team siya ng Ginebra, kung hindi tayo nakakamali, mga bay, no? And ang balak yata ng Ginebra is kunin si Dalph Panopio. Mukhang napapusuan nila si Dalph Panopio, mga bay, no? And hindi pwedeng matrade ng Ginebra kasi yung number 1 pick, hindi siya pwedeng matrade. Yan yung bagong rule ng PBA dati. So hindi pwedeng magalaw yung number 1 pick, hindi katulad dati na pwedeng iswap or magkaroon ng trade sa number 1 pick. So hindi siya ganun, mga bay, no? So kung sakasakali, posibleng kunin ng Terrafirma si Dalph Panopio or Juan Gomez de Liaño. And mukhang balak ng Converge dito is si Geo Chiu yung kunin nila. So yan yung dapat nating abangan, mga bay, no, bukas sa PBA draft. Okay? September 7 yan. Yun lang yung update natin, mga bay. Maraming salamat sa panonood.